Our client here has already submitted himself voluntarily. He would like to share as much information as he can, as candidly as possible.
Submitted himself as voluntarily as state witness. Ito po si Congressman Sandro. Parang yung ginawa po ng kanyang tito na si Martin Romualdez na kunyari po ay nagboluntaryo na makatulong sa pag-imbestiga dyan po sa manumalyang ghost projects at saka flood control projects na di umano eh sila naman ang tinuturong mastermind dito sa sesyon ng I C I, mga idol. Di umano eh absuelto na si Martin Romualdez. At meron po tayo mga, hindi ko alam kung sino yung mga dinawit nila dyan, mga engineers, D P W H officer, uh, hindi ko naman mga kilala yan. Hindi naman yan nasali dun sa mga pinagbabanggit. Bakit sila yung mga nandyan, hindi kayo? Kayo ang mga main topic dyan dapat eh. Kayo dapat ang pinaiimbestigahan, pero hindi. Naging state witness pa. Yo, what's up mga Lods? It's again, Pepz T V. Ano to mga idol? Ano tong mga kalokohang ginagawa nitong administrasyon ni Bongbong Marcos Junior? May panumpa pa ito si Congressman Sandro na parang ang dating magiging witness po ba siya dito mga idol sa I C I? Sino po ba gumawa nitong I C I mga idol? Kumbaga pinalalabas nila mga lodi na itong investigasyon about sa flood control, eh sila po ang may karapatan mag-imbestiga about dito. Hindi po yung Supreme Court o korte po natin dito. Wala po dapat ni isa doon. Dapat sila po ang magpaimbestiga. Dahil nga po ang sangkot dito ay yung mga kaalyado po ni Bongbong Marcos Junior mga idol. Lalong-lalo na yung pinsan niya. So tingnan po natin mga lodi ko ano pong nilalaman nitong video na to at galing po sa I C I, Communication Official. Ito pong panunumpa. Parang dating dito mga lodi, nag-take ng oath ito po si Sandro Marcos. Mga lodi, nagpresenta siya para po dyan sa investigasyon. Makatulong daw po di umano. Ah, tige, tingnan po natin.
Witness may now put their, down their hand. Sir, the Commission notes
Klaro ha, witness. <laughs> Witness si Congressman Sandro Marcos. Ay nako.
that you have sworn to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding. And therefore, please note that this hearing will be recorded both on audio and video. By proceeding, you understand that anything and everything that you say here can and could be used as evidence by this commission in the pursuit of its functions under Executive Order ninety-four, which includes the use of the recording, transcript, affidavits, and document in this hearing as evidence in any court or legal proceeding. Do you consent to the recording?
Yes. Yes, sir, I do.
Ito lang ha mga Lodi, sobrang napakalaking question mark nito. Kung talagang umuusad ang ating batas dito sa ating bansa sa pamumuno po ni Bongbong Marcos Junior, bakit hindi po nila ito dinaan sa Korte Suprema o saan man pong investigasyon na dapat po talaga naaayon po sa batas? Pero hindi! Gumawa po sila ng I C I na ang nagpatayo po nito ay ang Pangulong Bongbong Marcos Junior, ang ama po na magiging state witness ukol po dito sa investigasyon ng maanomalyang flood control projects at saka mga ghost projects. Anak ng tinapay, mga idol.
Consent to the recording.
Do you also consent that we live stream this hearing or subsequently air it on a later date on television and other forms of mass media, including social media, in accordance with the I C I live streaming guidelines?
With regards to that, sir, I'd like to defer to my counsel.
Good counsel, um, may I request, or maybe may I ask for the grounds why you request for an executive session?
Uh, Your Honors, we have uh, written earlier to formally request for the an executive session because um, our client here has already submitted himself voluntarily. He would like to share as much information as he can, as candidly as possible.
Submitted himself as voluntarily, mga Lodi, as state witness. Ito po si Congressman Sandro. Parang yung ginawa po ng kanyang tito na si Martin Romualdez na kunyari po ay nagboluntaryo na makatulong sa pag-imbestiga dyan po sa maanomalyang ghost projects at saka flood control projects na di umano, eh sila naman ang tinuturong mastermind. Kaya nga po tinawag silang Master of Looter, mga Lodi, si Martin Romualdez. Dahil sila po ang pasimuno di umano ng mga yan. Okay?
And um, more importantly, there may be critical information that will be that may be elicited from his testimony, which may jeopardize or compromise further investigation of this commission. So for that reason, we again request that uh, for an executive session for Congressman Marcos.
Sir, do you consent to distribute copies of your sworn affidavits and other exhibits to the public and other forms of mass media, including social media?
Yes, sir, I consent.
Do you confirm that you submitted to the Commission a letter requesting for an executive session?
Yes, sir, we do.
Do you consent that the Commission may share this letter request to the public and other forms of mass media?
Yes, sir.
You may now be seated.
Thank you.
<laughs> Siyempre, pahihintulutan niya yan na maipalabas sa mga ibang platform. Dahil nga, eh, siyempre, kasikatan nila yan. Kunyari, sila ay tutulong dito po sa maanomalya o pagsugpo sa ating uh, nangyayaring flood control o ghost project anomaly.
Yes, sir, I consent.
Di ba? Pinagtatawanan na lang kayo ng mga tao. Marcos Junior at itong mga kaalyado mo. Dahil kayo-kayo lang ang gumagawa ng mga kalokohan na iyan. Tapos, gagawa kayo ng isang hukom na mag-iimbestiga ukol dito na kayo-kayo lang din naman ang tinuturo na pasimuno at may utak ng maanomalyang flood control at saka ghost projects na yan.
Diba? Dito sa sesyon ng I C I, mga idol, di umano eh, absuelto na si Martin Romualdez. At meron po tayo mga, hindi ko alam kung sino yung mga dinawit nila dyan, mga engineers, D P W H officer, uh, hindi ko naman mga kilala yan. Hindi naman yan nasali dun sa mga pinagbabanggit. Bakit sila yung mga nandyan, hindi kayo? Kayo ang mga main topic dyan dapat eh. Kayo dapat ang pinaiimbestigahan, pero hindi. Naging state witness pa. Pero yung may katangi-tangi o credible na maging state witness na si Guteza, mga lodi, hindi daw po po pwede maging state witness. Ha? Tapos, si Zaldy Co, eh hindi daw po po pwede rin dahil kasali din daw po dyan sa anomalya na yan. Pero kung tutuusin, yung Guteza at saka si Zaldy Co ay may mas karapat-dapat dahil mas malalim po ang kanilang nalalaman dyan na posibleng magturo dito po kay Martin Romualdez, Bongbong Marcos Junior at saka dito po kay Sandro Marcos. Tapos ngayon, kayo-kayo pa magiging state witness, pinaglololoko nyo lang mga tao, ang taong bayan. Lahat po ng mga drama na yan, eh alam naman namin na kayo-kayo lang din ang makikinabang. Dapat talaga, eh magbago na po ang ating administrasyon at bumaba na po ito si Marcos Junior para malaman natin talaga kung sino ang utak ng lahat ng iyan dahil sa panahon ni Bongbong Marcos Junior, nagkanda leche-leche yung flood control projects na yan at tinuturo pa ninyo ang mga Duterte na merong anomalya sa paggawa ng mga proyekto. Pero dito sa amin sa Davao City, kahit ilang lindol ang dumaan, halos hindi matibag ang mga proyekto dito. Tapos ngayon, inaangkin nyo na kayo ang may gawa dahil sobrang titibay. Oh, ayan ah, isa pong sampal sa kanilang mga muka na itong mga ginagawa po nila ay para lang sa kanilang sariling interes. Biruin nyo, magiging state witness yung mga pinagtuturo kung sino may mga anomalya sa flood control at saka ghost project. Kitang-kita naman sa lugar ni Sandro Marcos na maraming gumuhong mga flood control doon na sa kanyang lugar nangyari. Tapos dito kayo mag-iimbestiga sa Davao City. Ang kakapal talaga ng mga apog ninyo. Kahit anong gawin nyo na paglilinis sa inyong mga pangalan dyan, tumatak na sa utak ng ating mga kababayan Pilipino, lalong-lalo na't mga mulat ito sa katotohanan na kayo talaga ang sumira ng ating bansa. Kaya kahit anong gawin nyong paninira kay V P Sara Duterte at sa mga Duterte, Duterte pa rin ang number one sa amin.